Para matiyak na hindi mauubusan ng supply ang mga blood bank, regular na nagsasagawa ng blood donation activity ang Philippine National Red Cross sa Iba, Zambales. Pero paalala ng P N R C, ang mga magdodonate dapat na makaabot sa pamantayan na ibinibigay ng P N R C. Ang detalye mula kay Sharon Del Jose.
Ang Philippine National Red Cross Iba Chapter ay nagsasagawa ng blood donation activity dito sa Iba Town Center o I T C sa bayan ng Iba, lalawigan ng Zambales. Ang aktibidad na ito ng Philippine National Red Cross ay may temang Give Blood, Save Life. Ito ay nagsimula sa ganap na ikalabing dalawa ng tanghali. Bukas ito sa lahat ng nagnanais na mag-donate ng dugo na makaaabot sa pamantayan na ibinibigay ng P N R C. Ang mga nagnanais na mag-donate ng dugo ay dapat na may sapat na tulog at pahinga, hindi uminom ng anumang uri ng medikasyon at inuming may alkohol sa loob ng twenty-four oras bago ang blood donation. Ang mga magdodonate ay dapat rin na nakakain ng tama at sapat, uminom ng maraming tubig at juice, at umiwas sa matatabang pagkain bago ang blood donation. Hindi naman maaaring mag-donate ng dugo ang sinumang may sakit at may tattoo sa katawan. Samantala, kada buwan ay magsasagawa ng ganitong aktibidad ang P N R C dito sa Zambales, kaya mabibigyan pa ng maraming pagkakataon ng mga nagnanais pang makatulong sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanilang dugo. Hindi naman nagpaunlak ng panayam ang pamunuan ng P N R C ukol sa iba pang datos tulad ng kung ilang bags na ng dugo ang kasalukuyan nilang naiipon mula sa aktibidad na ito at kung ilan na ang bilang ng mga taong nagbahagi ng kanilang dugo. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga taong nais mag-donate ng dugo dito sa Iba Town Center. Mula dito sa bayan ng Iba, lalawigan ng Zambales. Ako si Cheren De Jose, Eagle News.